Yo, what's up guys? Welcome back dito po sa Denriga at DoyTV Sports. Well, ang ating pag-usapan guys ay ito. Okay? San Miguel Beermen, muntik na palang hindi maglaro ng Game 2. Okay, laban sa TNT. Yan po ay may connection nung Game 1. Okay. So, pag-interview po si Al Francis Chua, no? Pagkokomentuhan natin yan at mga pa-shoutout. Bago po yan, eh, salamat muna ha sa mga subscribers at followers ng channel na ito. Sa mga hindi pa, guys, pindot na. Okay? Road to 17K na po kami. Okay? Sabay na po kayo. Okay? So maraming maraming salamat. Alright. So dito na po tayo sa naging panayam po neto ni Governor, okay? Al Francis Chua or Sports Director, okay, ng SMC. Yan po ay may connection ng Game 1. So baka sasabihin nyo na naman, hindi na naman tayo nakapagbubo na hindi, no? Gusto ko lang po pagkomentuhan yung mga punto doon, punto de vista ni Director, okay, Chua. Kasi nga po, no, hinihingan niya ng statement, no, ang PBA, okay? Patungkol po sa mga nangyari, okay? Kasi nga po, eh, para sa kanya, no, at para na rin sa ating lahat, no, I agree with him when he says, or when he said, na hindi po ligang labas ang PBA, no, na okay, bawi na lang, hindi po ganun eh. Hindi po ganun kasimple. Okay? At siya po ay talagang kumbinsido, no, na mas mataas ang porsyento o mayorya, no, ang hindi pabor diyan sa non-basket na yan, okay? Yung basket, ano na yan, tawag dito. <laughs> Di po ba? Di siya pabor dyan, okay? Tsaka ito pa po guys, ang gusto ko rin, nagulat ako, no? Sa PBA lang pala na meron ano, komite, no? Okay, ibig sabihin may supervisor ang mga referee. Hindi po katulad sa NBA na sila-sila po magde-decide, no? At sila po yung meron dun parang chief referee, di po ba? Na magsasalita. Eh dyan pala, no? Eh meron diyang ano, tawag dito, yung parang supervisor nila na siyang magde-decide. So ibig sabihin po, no, yung tatlong officials, kahit po pala walang tawag yan, eh pwede pala silang tumawag. Ay, delikado po yan guys, kung ganyan, no? <laughs> Tsaka bakit may ganun? <laughs> Technical committee, no? Bakit may ganun, no? <laughs> So siguro po dapat eh, reviewin na ito ng PBA, no? Okay, bakit may technical committee, no? Okay? Kasi nga po, ano eh, yun na yun eh. Dalawa, hindi sigurado, isa sigurado. So wala talagang counted dun, no? Pero ang tumawag yung nandun sa technical committee, no? Okay, so masama pa rin po ang loob ni Al Francis Chua.
At yun nga yung nasa isip niya. Well, may nagbanggit po, no, na ang mindset po nito, no, kung anong sasabihin ni Director Chua, eh yun na rin daw po, ha? Okay? Yun na rin daw po di umano ang say ni Boss Ramon Ang, no? May nagsabi po niyan eh. Okay? So, correct me if I'm wrong na lang, Director Chua. <laughs> Pero kasi nga po, minsan lang daw magreklamo ito at hindi naman daw talaga, no, nagrereklamo. Eh, kahit ako naman eh, di ba? Kung ako nasa otoridad ni Chua, talaga i-contest ko. Kaso nga po, para sa kanila, eh dapat magpoprotesta sila, no? Eh inunahan na sila, parang ganon yung nangyari, di ba? Inunahan na sila ng ano, ng press con, no? Okay? At nag-aantay siya ng statement from PBA pero wala. Siguro ang sagot nila, dahil wala pa kayong ano, response, no? Eh hindi na kami maglalaro hanggat siguro ganon, no? Pero nagpunta siya sa practice nitong ano, ng San Miguel. Okay, at desidido at gigil itong mga player ng San Miguel na makabawi, no? So, kaya yun na rin ang nagtulak sa kanya, no? At mahal niya daw po itong si Ricky Vargas, no? Okay? Isa sa executive ng PBA yan, no? I'm not sure kung anong ano niya diyan, posisyon niya diyan. Okay? So kaya may game 2, okay? So sinabi niya pa nga, <laughs> parang sinabi natin ano sa mga nakaraang contents na kaya niyo naman pala eh. Eh bakit pa umabot sa ganun? Okay? So yun po yung mga nangyari, no. So ganun pala talaga kagalit, no. Kainis itong si Chairman Chua, no, na talagang to the point na hindi sila susupot sa game, no. Kasi nga inaantay niya yung statement. Eh wala pong official statement naman PBA. Well, makomento ko lang, no. Eh yung ano natin, commissioner natin, ano po. Napapansin ko na yan, ano, na parang hindi po karespe-respeto, no. Hindi po katulad nila ano ni Commissioner Bernardino. Yan po ang ano eh. Para po siyang commissioner ng NBA the way he ano, 'di ba? Act as a commissioner. Pero ito pong commissioner ng PBA parang basta lang pong ipinosisyon diyan, siguro wala nang makuha. Ito para sa akin lang ha. Okay? Napapansin ko na po ito noon pa, no? The way he talk, the way kasi biruin nyo, no? Dapat 'di ba siya ang magsasalita tungkol diyan? Oo nga naman, no? Parang wala pa siyang official statement. Parang nag-rely na sila diyan po sa press conference, no, ng inilabas ng Deputy Commissioner po ata yun. Okay? So, yun lang po ang aking komento dyan. Ano po, pasensya na po ha kay Commissioner Marshall, pero yan lang po ang sa palagay ko lang naman. Okay? Para po kasing ano eh. <laughs> So, wag, baka sabihin na naman ng iba, bias ako, hindi. Yun lang po ang sa paningin ko. Okay? Okay? So, shoutout na po tayo, guys. Again, Sinasabi po ni Coach Al at sinasabi na natin dito at marami pa, no, na wala namang kasalanan ng TNT diyan, no? Okay, wala namang kasalanan. Pero yun na nga, di ba? May punto rin, no, para sa akin itong pinaguhugutan ni Boss Al. Okay, dito tayo ha kay Bon Ryan Cantor. Shoutout po sa inyo, sir. Ayan. Dito po tayo sa maraming nanood. Nako, nagulat ako maraming nanood nito ha. <laughs> Okay, anak ng teteng. Ito, Jollibee. Ah, TNT pan ako, pero totoo ka, Doy, nakakadismaya. Opo, no, pero wag na po natin siyang sisihin, ano po. Natawa lang po ako, no. Okay. Sir, salamat at kahit papano ay nanalo SMB. Okay. Pikon ka masyado, Henry Belar, no? Pikon ka masyado. Hindi. <laughs> Salamat pa rin sa comment mo. Kahit walang kwenta. <laughs> Tulong pa din yan. <laughs> Okay, Joseph Pineda, good afternoon, Idol Doy. Present, ha? Okay, salamat po. Dito tayo ha kay Sir Wenceslao Hapon. Wenceslao Hapon, salamat po, no? Okay, nagulat lang yun, nagulat po talaga yun, no? Medyo na-excite siya, no? Kaya po napalakas yung tira niya, no? Clodualdo Prasdilla na nag-good PM, no? Marami naman ng mga basher, wala naman magawa kundi magbalita, no? Mali. Ah, yun na nga po, no? Nako, abang po tayo sa mga legit sources, hindi po kani-kanino mga vlogger, lalo na hindi naman kilala, walang muka, no? Nangyari na daw po kay Arthur Sabari yun, no? Katulad kay Heruel, ah. Kahit po kanino, pwede talaga mangyari yan, ha? Harville Cardona, no? Salamat, Sir Lou, sa totoong balita at walang takot komentaryo. Salamat din po sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Frank Terora, no? Okay, shoutout po kay Sir Frank Terora, kay Nick TV Vlog, no? Okay, move po na tayo mga kabi, ano, nakamove on po San Miguel, no? Pero para sa akin, si Coach Al hindi pa. Bakit? Nag-aantay siya ng official statement from the PBA. Okay? Makaka-move on lang siguro siya kung magsasalita mismo PBA. Okay? Ramil Gonzaga na salamat din po, no? Kay Ramil Raimundo, shoutout sa iyo, ha. Andresito Alantason, okay po. Good PM Idol, delikado ang pangarap na matupad. Well, let's see, no, kung ano pong sitwasyon ni Erram, no? Vincent Nava, bigla ka tuloy naalala yung winning shot ni Bal David Coach Rino. Ah, <laughs> shoutout po sa inyo, Boss Chefron, okay? Boss Toy, pag hindi talaga magsabay ang pagputok ni Oftana, yun po talaga, mahirapan sila doon. Okay? Lawrence Correct, oh, hello Coach. Lodge, ayan. Salamat po sa inyo, sir. Meryl Briosco, salamat po, ha. Okay, Edwin Lobo na nagpapa-shoutout. Ganoon din po kay Roberto Quijano, no? Mahirapan daw ang TNT manalo sa San Miguel, no? Lalo kay Fajardo. Nako po, no? Irene Quiles, no? Salamat din po. <laughs> Masarap po talaga tawa natin pag maraming nanonood. Ramel Aberia. Mas marami raw pong tawa. Yes, totoo yun. Kaysa naman fake news. No?
Kaysa naman fake news. Kaya kung kayo po'y pikon, huwag kayong manood sa DoyTV. Okay? Eh ako naman, dito sa serye na to, wala talaga akong kinakampiyan. Eh, natawa ako, eh, ano magagawa ko? Pipigilan ko tawa ko, di mangyayari yan. Lalo na sa sarili kong channel, no? Kaya yung mga ugok dyan, este, yung mga ano dyan, commenters dyan, papasok, maglalagay ng mga ganyang komento, okay lang, di ko buburahin yan. No? <laughs> So yun lamang guys, at muli maraming salamat sa inyo lahat. At magkita-kita tayo sa susunod na mga tawa, este mga content dito lamang sa DoyTV Sports. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.